Banlaw na, banlaw! So, isang banlaw pa. Dapat dalawa para malinis. Wala tayong tubig ha, na malinis. Pangalawa na.
Tanggal. Tanggal ang mantika. Magaling talaga yung... Magaling talaga ito. Smart. The Grease Expert. Dulas. <laughs> Yan, tapos na. Patutuyin muna rito pagkatapos itataob mamaya sa tauban. Ganyan lang po ano. So, magaling. Tanggal ang mantika. Pinaglutuan niya ng adobong manok at saka baboy eh. Kaya di maaaring hindi magmamantika. Okay. Tapos na. Mission accomplished ang ating paghuhugas ng pinaglutuan ni Sister Baby kanina. Maganda ito. Smart. Tanggal ng grasa o mantika. Thank you for watching. Isa po ako, senior citizen, sixty-four. At stroke nos, anim na taon. P W D kasi yung tuhod ko, may diferensya. Pero sa tulong at awa ng Panginoon Diyos, ito, malakas pa. Kaya pang magtrabaho. May ganyan, may nga, malos kong tingga, kalugura, kapampangan. Nung ali, malos kayo ba? Exercise ng kamay yan. Lahat ito, dito, gumagalaw lahat yan. Kaya na-exercise yan, oh. Kita nyo, oh. Ah, kaya? Oh, pa, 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 oh.
Thank you for watching. God bless us all. Like, share. Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. Bye-bye!